Guys, welcome back sa aking channel at welcome back dito sa garden. Samahan niyo ako guys na pumili ng mga bougainvillea na ibebenta. Kahapon, nagtry ako magbenta sa ibang lugar. So, marami yung naghahanap, nag-request na magdala pa ako. Kaya, samahan niyo ako ngayon. Pili tayo ng pwede nating ibenta. Kasi yung mga nandito guys, collection ko ito. So, not for sale yung mga nandito natin. Ayan. Mga collection ko ito guys. Ayan yung grafted. Si Japan Silk. So yung mga ibebenta natin, yung mga ibang ordinary. At meron din naman na iba na ibebenta ko. So ngayon, hanapin natin yung mga pwede nating ibenta. So like ito, si Mahara. Ayan. Baka ito pwede siya. Si Mahara Pink. Ayan. Pili tayo ng mga mabulaklak guys. Kasi yung mga buyer guys, gusto rin nila yung mga mabulaklak na. So ayan. Tingin pa tayo dito ng anong mabulaklak yan. Ito kaya. Ay, hindi. Kailangan yung piliin <laughs> natin guys yung mga mabulaklak na. Tapos mamaya itrim natin ng konti. Tanggalin natin yung mga hindi niya magagandang mga sanga or dahon. Para makita naman ng buyers na maganda yung kanyang nabili. So ayan. Kahit mga ordinary dun sa pinagbentahan ko ay gusto nila. Kaya ngayon, magdadala ako ng pwedeng ibenta guys. So marami ako guys dito ordinary. Kasi nung una, takot pa ako, hindi pa ako marunong mag-ICU o mag-propagate ng bougainvillea. Kaya puro mga, at saka maliliit pa pala yung dati kong mga collection dito. So hindi pa ako nakapag-propagate. So ngayon na lang sila talagang lumaki. Kaya mga ordinary lahat yung mga variety na na-propagate ko. Kaya ngayon guys, yan. Dito. Actually, meron naman akong na-ICU na ayan yung mga tumubo na. Meron pa doon. So, may magiging kapalit naman to. Ayan. Kagaya ko rin, pag nagko-collect din ako, tumitingin din ako ng mga bougainvillea, gusto ko yung mabulaklak. Kaya, piliin natin yung madami ng bulaklak. So, ito yung maliliit. So, meron din tayong malalaki doon. Kuha din tayo ng mga malalaki banda doon. Yan.
So, ayan. Yung mga to, para sila na lang yung magpalaki sa mga bugis na to. Ayan. So, ang gaganda naman nila guys. Kahit na mga ordinary, pag nakita mong punong-puno sila ng bulaklak, ay talagang mapapatingin ka talaga sa mga bougainvillea. Lalo na yung mga magagandang flowers like itong ating graphian. Tapos ayan, tapos yun doon. Ayan, lalo na yan. Pero ito pa lang na, ano, ako pag nakikita ko yung mga dito, banda tayo dito. Kasi dito guys, ayan, marami kasing mga damo-damo dito. Kaya, ayan yung iba oh, kinakain ng mga insekto yung dahon nila. So, kailangan ko silang ialis na dito. Ayan. Tapos yung magagandang at maraming bulaklak ay, ito pink oh, ayan, ang ganda rin naman niya. So, ang common na lang dito sa ating ordinary ay pink and red. So, ayan, tingin pa tayo. <laughs> Ayan yung mga, ayan, pakita ko lang, itong mga melon. Ayan, tumubo. Yung bumili kami ng melon nung isang araw. Tapos, ayan, inano ko lang dito sa may paso. Ayan, tumubo na lahat sila. Ito yung mga strawberry natin. So, ayan, kuha pa tayo ng mga mabulaklak. So, gustong-gusto nating mga buyer yung makita natin na mabulaklak. So, ito. So, bago ko dalhin to guys, lilinisin muna natin para maalis naman yung mga hindi magandang mga dahon nila. Para pag nakita ng buyer yung mismong bugis ay maengganyo silang bilhin yon kasi makita nila maganda siya, mabulaklak. Kagaya nito guys, so ayan yung mga dahon nila. Kinakain ng mga insekto. So ayan, marami guys yung naghanap. Pero nasa malaking timba na kasi yung mga una kong dinala. Ito kahit magkano lang maibenta ito guys. Para mapalitan ko ng panibagong. Yung pagbebentahan, syempre mapapalitan ko rin ng panibagong mga bugis na pwede ko ding ibenta uli. So ayan, parang wala nang gaanong kagandahan. Ayan, nagkapangitan dahil dito sa kanilang mga, ayan, try natin to.
So, kuha din tayo dun sa mga malalaki. Ayan. Kuha din tayo dito sa malalaki na, ayan. Mamaya ito, maliliit muna. So, lilinisan ko yan guys bago natin dalhin sa ating destination guys. So, ayan. So, yung mga iba, ayan, naghanap ng ganito talaga kalaki. Ayan. Ganito guys yung binenta kong malaki. So, 100 pesos yung binenta kong ganito. Kasi mga ordinary variety lang naman sila. So, ayan. Para makapagpalit din ako ng panibago na maibebenta. Kasi nga sabi ko guys, ito yung mga collection natin, yun dito. Yan. Yan, not for sale yung mga yun. Pero ito, try natin guys na, ayan, andito pa kasi sila sa ilalim ng, ano, nung estante. Ayan, itong estante na bakal na pinagpatungan ko din. Ayan, yung mga iba nilagay ko dito. Ayan oh, ang ganda nito. Ayan. So, lagyan ko na lang ng price siguro yung kanilang pinaka ano. So, wag na muna to kasi ang laki ng ano niya. Laki ng sanga niya. So, ito. Tingin pa tayo dito guys. Ayan. Tingin tayo dito. Ito oh. Ganda din ito. Ayan. Pwede rin to. Sa lahat ito 100. Ito malalaki. So yung mga maliliit, ay isipin ko. Tapos ito guys, yung mga na-propagate ko. Ayan, tumutubo na sila. Tingnan natin. Hindi ko pa sila ay tuyo yung dahon nila. Ay, nung lupa nila. So hindi ko pa sila na re-repot. So kailangan natin diligan mamaya. Ayan. So halos naubos yung ating mga nandito.
Malapit kami guys sa Clark International Airport. Kaya ayan, maingay. Dumaan yung airplane. Dumaan yung airplane. So yung mga iba, wala pang mga bulaklak. Pero ito, di ko na muna isasali kasi ano ko to, iga-graft ko to. Kasi ang laki na ng ano niya, oh. Try kong i-grab, ay graft. Tapos ito, pwede. Try kong i-graft yan. Yan, medyo malalaki na yun. Tapos yung iba wala nang bulaklak. So as in, ito na. Hindi ko lang alam kung kasya sa ating tricycle ito. So ayan. So ayan guys, yung ating mabebenta. So dito naman, tingin tayo. Dito, dito. May naghahanap kasi na puti. Actually puti. Nasaan na yun? Ito puti. Ito. May naghahanap sa akin guys ng puti. So ayan, kunin ko na lang ito na puti. Ayan. May bulaklak naman siya. Ayan. Ay, dalawa to eh. Ayan. Ayan yung ating puti. So meron pang isang puti dito. Ay, ang pangit na ng ano. Pumangit yung kanyang. Ito, yung trinim ko. Nagkakabuds na siya. Ayan. Guys, so yung trinim ko. So, ayan, yung mga ito. Nagdilig na ako, kaya lang di naabutan ng hose ito. Ayan, tuyo sila. So, diligan ko sila after. So, tingin pa tayo dito. May puti pa dito eh. So, ito, pwede to. Good luck guys. Sana madala ko yun. Makapagkasya sa ating tricycle. So, ito oh. Kinakain ng mga insekto yung ibang mga ano natin dito, tanim. Huwag na lang to. Parang ang pangit niya. So ito, walang, parang ang ano pa niya, maliit pa siya. Pero ayan. Tingnan natin kung ilan ang kakasya sa ating tricycle. Ayan. So itong mga to, bibenta ko ng 100 pesos. Ayan. So alin pa ang pwedeng ibenta?
Sekelisa, ang dami na. Dali, baka hindi ko na madala itong mga to. Hindi na kasya sa ating tricycle. Pero may gusto pa akong dalhin na mas malaki. Ayan. Ayan na guys yung ating mga ibebenta. Ayan. So ito, ayan. Ayan, ang ganda na niya. Siguro try ko to. Ibenta din. Kasi alam ko marami akong, ay marami ba akong ganito? Not sure. Tapos ito, hindi ko alam kung meron akong na-propagate nun. Siguro, mamaya tignan ko na lang uli kung ano pa. So yan lang guys for today. Pinakita ko lang yung mga ibebenta ko guys, itong mga to. So yung napagbentahan ko dito ay bibili ako ng panibagong mga bougainvillea para maibenta uli. Kasi ito guys, ayan, tignan nyo naman kasi ang ganda. Oh. Mga mother, ano ko to, mga collection ko ito. So ayan, grafted. Tignan nyo naman guys, ayan oh. Grabe ganda ng kanyang flowers. Ayan, may batik-batik ng pink. So ito mga collection ko ito, ayan oh. So ayan. Tapos tignan nyo to, oh. Ganda. So yan lang guys, yung aking mga ibebenta. Itong mga pinakita natin na ibebenta ko later. So later guys, magbablog din ako doon sa ating pwesto kung saan natin ibebenta ito guys. Thank you so much guys sa inyong lahat. Please subscribe sa aking channel, Plantitas Vlog. At paki-like and share na rin yung ating YouTube channel. Thank you so much. Bye!